Mensahe mula sa batas ng uniberso sa araw na ito. Ngayon ay isang espesyal na araw, puno ng mga pangako at posibilidad. Tahimik at matalinong gumagalaw ang uniberso, inihahanda ang isang dakilang bagay na papasok sa iyong buhay. May isang nagbabagong enerhiya sa paligid mo, handa magpakita bilang mga oportunidad, paglago, at tagumpay na magbabago sa iyong landas. Maghanda, dahil isang kahanga-hangang kabanata ang malapit na magsimula. Maaring ito ay isang hindi inaasahang pagkakataon sa trabaho, isang bagong relasyon, o isang hindi pa natutuklasang landas na magdadala sa iyo sa mas malalim na mga tagumpay. Ang mga sandaling ito ay hindi mga pagkakataon lamang, ito ang bunga ng pagkakahanay ng iyong mga pagpili at ang daloy ng uniberso. Ang bawat desisyon na ginawa, bawat hakbang na isinagawa na may tapang, ay ngayo'y nagiging mga nasasalat na biyaya. Pagkilala sa mga palatandaan ng uniberso. Ang mga palatandaan na lumilitaw sa iyong buhay ay hindi basta-basta lamang. Ang mga ito ay mga sagot sa iyong mga kilos, layunin, at pagsusumikap. Ang uniberso ay kumikilos bilang salamin, nagmumuni ng iyong dedikasyon, pagmamahal, at pananampalataya. Maging mapanuri sa mga maliliit na pahiwatig sa paligid, isang salita sa isang kaswal na pag-usap, isang ideya na biglang lumitaw, o isang simpleng pagkakataon ay maaaring may dalang potensyal para sa malalaking pagbabago. Pahintulutan ang iyong sarili na makita ang higit pa sa panlabas na anyo at kilalanin ang mahika sa mga detalye. Ang lahat na iyong kailangan ay inihahain na sa harap mo, nasa iyo ang tungkuling maghanda, mapansin, at kumilos. Maniwala sa iyong panloob na lakas. Minsan, ang pagbabago ay maaaring magdulot ng mga pagdududa at takot. Natural lamang na makaramdam ng kawalang katiyakan sa harap ng bago. Ngunit tandaan, taglay mo ang isang napakahalagang kapangyarihan sa loob mo, isang natatanging potensyal na kayang lampasan ang anumang balakid. Ang iyong intuwisyon ang iyong pinakamainam na kaagapay sa mga sandaling ito. Magtiwala ka rito dahil alam nito ang landas na pinakamahusay na umaayon sa iyong katotohanan. Isipin ang iyong sarili bilang isang pinagmumulan ng positibong enerhiya, nagpapalaganap ng liwanag at humihigop ng pinakamainam na mga oportunidad. Kilalanin ang halaga mo at kung paano ito nakakaapekto sa mga tao sa paligid mo. Kahit hindi mo lubusang makita ang iyong kadakilaan, tandaan na ito'y malinaw na nakikita ng mga taong may pagmamalasakit at paghanga sa iyo. Hayaan itong magbigay lakas sa iyong tiwala sa sarili at magbukas ng mga pintuan para sa mga bagong posibilidad. Magbukas sa mga biyaya. Ang pagiging bukas ang susi upang tanggapin ang mga biyayang inihahanda ng uniberso. Madalas, ang ating sariling pagtutol ang pumipigil sa daloy ng mga biyaya sa ating buhay. Sabihin ito na may buong paniniwala. Karapat-dapat ako sa lahat ng mabubuting bagay na iniaalok ng buhay. Tinatanggap ko na may kagalakan at pasasalamat ang mga biyayang dumarating sa akin. Ang mga simpleng salitang ito, ngunit puno ng kapangyarihan, ay kayang baguhin ang iyong pananaw at iayon ang iyong mga enerhiya sa kasaganaan ng uniberso. Habang mas pinagtitibay mo ang iyong kahandaang tumanggap, mas lalo kang tinutugunan ng uniberso ng may kasaganaan.
Ang mga proyekto ay unti-unting nabubukas, nabubuo ang mga makahulugang koneksyon, at ang mga landas na dati nakaharang ay biglang nagiging malinaw. Magsanay ng mga positibong afirmasyon. Iminumungkahi ng mga anghel na maglaan ka ng oras araw-araw para sa mga pahayag na magpapataas ng iyong enerhiya. Ang mga salitang ito ay hindi lamang nagpapatibay ng iyong tiwala, kundi inaakit din ang mga bagay na tugma sa iyong layunin. Ulitin sa iyong sarili, ako ay handa ng tanggapin ang mga oportunidad na magdudulot ng saya, kasaganaan, at katuparan. Ako ay nagpapasalamat sa banal na liwanag na gumagabay sa aking mga hakbang. Tuwing nararamdaman mong kailangan mong i-renew ang iyong enerhiya, balikan ang mga salitang ito. Pumikit, isipin ang sarili na nakabalot sa isang gintong liwanag ng proteksyon at inspirasyon at hayaan ang kapayapaan at tiwala na dumaloy sa iyo. Pasasalamat, ang lihim na kasaganaan. Ang pasasalamat ay isang makapangyarihang puwersa na nagdadala ng higit pang dahilan upang magpasalamat. Sa pagkilala sa mga biyaya, maliit man o malaki, lumilikha ka ng siklo ng kasaganaan na sumasalamin sa bawat aspeto ng iyong buhay. Maglaan ng sandali upang pahalagahan ang mga bagay na iyong naabot at tanggapin na may kumpiyansa ang mga kamangha-manghang bagay na paparating. Bagamat ang mga hamon ay bahagi ng iyong paglalakbay, tandaan na bawat karanasan ay may dalang mahalagang aral. Balikan ang nakaraan ng may pasasalamat, hindi lamang para sa mga tagumpay, kundi pati na rin sa mga natutunan na humubog sa kung sino ka ngayon. Sabihin ang salamat para sa mga naranasan mo at para sa mga darating pa, at masdan kung paano nito binabago ang iyong pananaw at realidad. Ang perpektong oras ng Diyos. Hindi laging nangyayari ang mga bagay ayon sa ating plano, ngunit ang banal na oras ay perpekto sa karunungan nito. Ang lahat ng iyong pinagdaanan ay nagbigay ng paghahanda para sa sandaling ito. Ang bawat kahirapan ay isang hakbang, ang bawat hamon ay isang pagkakataon upang lumago at patibayin ang iyong pananampalataya. Ngayon na ang panahon upang anihin ang bunga ng iyong pagsisikap at magbukas sa isang bagong yugto ng katuparan. Magtiwala sa proseso. Maniwala na ang pinakamaganda ay paparating pa lamang dahil ang uniberso ay laging kumikilos para sa iyong kabutihan. Ang mga anghel ay nasa tabi mo, gumagabay at nagpoprotekta sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Ang iyong oras upang magningning. Ang mga pagbabagong paparating ay hindi pansamantala lamang, ito ay pagkilala sa lahat ng iyong itinayo. Ito ang panahon upang yakapin ang mga oportunidad na may sigasig, alam na nararapat ka sa bawat biyayang darating. Hayaang ang tapang ang maging kasama mo at sumulong na may determinasyon. Ang mga dakilang tagumpay ay nasa abot kamay mo, sa material na aspeto at sa anyo na malalim na layunin at kasiyahan. Ipinaalala ng mga anghel, ikaw ay minamahal, ginagabayan, at pinoprotektahan sa lahat ng oras. Maghasik ng liwanag at inspirasyon. Sa pagbabahagi ng mga salitang puno ng pag-asa at inspirasyon, pinapaliwanag mo rin ang landas ng iba. Ang ganitong positibong enerhiya ay may kapangyarihang baguhin hindi lamang ang iyong buhay, kundi pati na rin ang mundo sa paligid mo. Ngayong araw, maging daluyan ng liwanag, halimbawa ng pananampalataya at pasasalamat. Sa paggawa nito, hindi mo lamang inaangat ang iyong sariling enerhiya, kundi inspirasyon ka rin para sa mga taong nakakakilala sa iyo na maniwala sa kanilang kakayahan at mga posibilidad.
Tandaan, ang pinakamahusay ay paparating pa. Patuloy kang maniwala, magtiwala, at sumulong na may bukas na puso. Maraming dakilang bagay ang nakalaan para sa iyo, at ito ay simula pa lamang na maraming biyayang naghihintay. Ikaw ay minamahal, pinoprotektahan at ginagabayan. Nawa'y ang iyong paglalakbay ay mapuno ng liwanag, saya, at mga pambihirang katuparan.